Hello po! Magandang umaga! Ngayong umaga, maaga pala akong nagising para ipaghanda ang aking mga labahin. Kitang-kita nyo nga, ang dami na. At narito nga ang aking washing machine. At habang hinanda ko ang aking mga labahin, nagmuni-muni muna ako sa labas para tingnan ang aking mga halaman. Kay sarap kasi pagmasdan ang kanilang mga kulay. At kitang-kita nyo nga kay aga, nandun sa labas si nanay, nagduduyan, nagpapalamig ng hangin. Kay sarap kasi pagmasdan ang lamig ng hangin sa umaga. At hayan na nga, naghilamos na rin ako. At habang ako ay naghihilamos, nilapitan naman ako ng alaga kong si Flora. Alam nyo ba kung bakit ganyan ang buhok ni Flora? Ginupitan ko siya dahil nagkaroon siya ng maraming allergy. Ayan na nga, natapos na akong naghilamos at papunta na ako sa aking garden at bisitahin ang aking pananim na ampalaya. At habang ako ay patungo sa aking garden at nangungulekta naman si nanay ng talbos ng kamote para may maiulam kami sa pang-agahan. Punong-puno ng mga gulay ang paligid ng bahay namin. At ayan na nga ang aking mga labahin. Napakadami dahil brown out nga pala dito sa amin halos isang linggo. At patuloy pa rin si nanay sa pangungulekta ng talbos ng kamote. At itong alaga kong si Flora, patuloy pa rin akong pinagmamasdan.
Good morning, Flora! Aba, ang bata, sinusundan ako. Aba, good morning! <laughs> Pakaway-kaway ang
At ito na nga ang bunga ng munting aking ampalaya, napakadami. Alam nyo ba na isang butil lang ang tinanim ko dito? Pero worth it talaga, ika nga nila, pag may tinanim, may ani. Naku, si Flora, sinusundan talaga ako hanggang dito. Yehey, ayan na nga yung unang napitas natin. Napakasarap sa pakiramdam na mag-harvest ka ng sarili mong mga pananim. Alam nyo ba kung bakit ko binalutan ng plastic ang bunga ng aking ampalaya? Binalutan ko sila ng plastic para hindi madapuan ng insekto. Hindi talaga mawala-wala sa paningin ng alaga kong si Flora. Hanggang dito, sinusundan pa rin ako. Ayan na nga pala yung pangatlong bunga ng ating ampalaya. At hindi lang pangatlo, may pang-apat pa. Abay, tuwang-tuwa ako dahil hindi ko akalain na may pananghalian na kami. O, ayan na nga ang bunga ng aking ampalaya. Nakitang-kita nyo naman ang lalaki nila. Siguradong matutuwa sila sa bahay pag nakita nila ang bunga ng aking ampalaya. At ayan na nga, natapos na akong nag-harvest at pauwi na sana ako sa bahay. Pero nasilip ako ni Habi, nandun pala sa bintana. Sinisilip niya ako habang ako'y nangunguha ng ampalaya. At agad ko na rin pinakita ang aking nakuha. Tuwang-tuwa siya.
At sigurado ko pati sila nanay at tatay, pag nakita nila ito, matutuwa talaga sila. At ayan na nga si nanay at nakita niya ang aking bitbit na ampalaya. At tuwang-tuwa siya dahil may sahog na daw ang talbos ng kamote na nakuha niya. Ayos, may pananghalian na kami. At bukod sa fresh pa, libre na. At ayan na nga, pinasok ko na sa loob ng bahay. At pinakita ko na rin kay tatay at natutuwa siyang nakakita dahil libre na naman daw ang pananghalian namin.